Juan na Mayor Francis ah, Zamora, eh, kino-question niya kung totoo ba yung video na ipiniresinta niyo, yung nagki-claim na ah, nagkakaroon nga ng kickback doon sa Tupad ah, program sa San Juan City.
Iwasan kong maglabas ng issue tungkol sa San Juan because sasabihin uh, because of political, no?
Mhm.
Um, alam naman namin, political adversary kami ni Zamora. Ito po, marami na, marami na ho nangyayari talagang kababalaghan sa San Juan. Kaya lang ako'y nalulungkot, hindi ko na matiis dahil uh, ang TUPAD, ang A I C S, these are social uh, programs that is that are intended to help the poorest of the poor, no? Ito nga ay para talaga sa yung talagang pinakamahirap, nasa laylayan, no? Um,
Sabi ni Mayor Zamora, handa siyang humarap sa hearing to clear his name. Madali daw hong mag-akusa, pero asan daw ho ang ebidensya?
ah, sige po, ah, maganda magkaharap-harap tayo, no? At ah, ano eh, ang, ang apila ko lang kay Mayor Zamora, wala na hong ano eh, wala nang threat sa ah, sa ngayon, no?
Mm.
Ah, ako po nasa Senado na, ang, na, ang mami ko retired na, eighty-two years old.
Mhm.
Um, ang apila ko lang, sana kami na lang mag-bangayan sa politika. Ang kawawa yung tao eh, no? Ah, yun ang hindi ko talaga um, matiis dahil every time magsasalita ako, binabawian naman yung mga tao, yung maliliit, no?
Mhm. Mhm.
Um, and uh, eh, hindi ko nga alam minsan, iniisip ko lang, ano bang ginawa ng San Juan para to deserve uh, a leadership like this, no? Panay, ano eh, vindictiveness, no? Eh, hindi ho maganda yan.
Mhm.
And the people of San Juan can attest to that. Tak- maraming takot dahil sila po nakaupo, pero common knowledge po ang nangyayari.
Mhm. Sir, possible ba na ginagawa yung kickback dahil malapit na yung election para <laughs> may campaign funds?
Basta hindi, iba lang talaga ang pamamalakad ngayon. Makabagong San Juan daw, maganda sana kung yung makabago, nagbago for the better eh. May mukhang nag-iba yung kultura, no?
Ah.
Um, before we were proud that uh, our um, people, yung mga department heads, mga homegrown, uh, nag-level up, pinag-aral namin, masters, P H D, para iba kasi yung malasakit nung talagang taga roon.
Mhm.
Ang problema, tinang, pinagtatanggal nila, no? Eh, nag-import na from other cities. Siyempre, iba na yung kultura eh.
Mhm.
No? So, everybody knows, iba, iba na talaga ang pamamalakad po doon. Kaya, kaya lang, I can go on, on and on sa mga issues na parochial, pero stick na lang natin doon sa mga issues that I think would reflect na pwedeng mangyari sa ibang lugar din.
And do you think itong irregularity na nangyayari sa San Juan, hindi ito isolated, talamak sa iba pa?
Oh, definitely, kasi nga po, as I mentioned, this is cash. Prone to temptation to. Talagang matutukso at matutukso ka rito eh. Diba? So, si, dapat gawa ng paraan po ito ng mechanism, safeguards ng D S W D, ng uh, DOLE, to make sure that this really goes to the uh, rightful beneficiaries.
Mhm.
Yung talagang poorest of the poor. Ang laki na naman, ilang bilyon na po ang ating inaalat, no? Uh, kaya nga ni-raise ko rin doon po. Isa rin po, sana magkaroon din ng Program, yung exit mechanism, no? Hanggang saan ba ito? Parang na, nade-develop na yung ayuda mentality.
Mhm. Mhm.
Dapat gagraduate ito into something na employment, dapat may kasamang training. Ah, kaya nga po, I, you know that my advocacy here is really infra development para nga ma-spread out yung development, para magkaroon tayo ng growth areas in different parts of the the, prob- the country para po yung op- jobs and opportunities maikalat natin. Sana po yun ang magiging end goal.
Mhm. Mhm.
So, isa rin sa mga niraise ko na sana magkaroon ng exit mechanism of graduation kung hanggang saan ito. Kasi palaki na ng palaki yung ayuda.
Mhm.
Alam naman natin, wala naman itong returns.
Aha. Aha.
But uh, hindi naman sa ako'y kumukontra dito. Siyempre, yung poorest of the poor, gusto natin tulungan. Kaya lang, dapat mag-graduate na ito o into something. Yung talagang com- ah, ah, jobs and opportunities, no?
Mhm.
Talaga ang dapat na ating pong target, no, uh, for this. Ito ay dapat temporary measures to eh. Dapat crisis situation, temporary measures to into something that will be permanent, sustainable na para sa ating mga kababayan.
Aha.
Kaya nga sabi nga eh, ano tayo eh, bigay lang tayo ng bigay isda, dapat we we they we should only teach how to fish, ika nga. Yun ang dapat na maging uh, end game ng mga bawat pro, uh, social program that we are uh, currently implementing.
Mhm. Mhm. So hindi pwedeng habang buhay ayuda.
Oo eh, kasi um, hindi ka, ako kahit nung mayor ako ng San Juan, ano eh, um, we had the lowest poverty incidence kasi nga gusto natin trabaho, no? We had to, kailangan transparency, ease of doing business para ang negosyo pumasok. 'Di ba? Ganun ang nangyari sa amin, no? Kaya ang San Juan, proud naman, isa sa mga uh, achievement that I'm really proud that we had the lowest poverty incidence during the time that I was mayor kasi nga may trabaho lahat because of the leadership and the trust in the leadership and the transparency. So pumasok ang investment. So I think in, on a national level or bigger scale, dapat gano'n din ang gawin natin for investors to come, uh, ilagay yung infrastructure, ilagay yung uh, uh, necessary infrastructure, energy, makailangan natin. Ito yung mga sabi ko nga, ito yung mga problema dapat natin, mga bagay na dapat nating uh, binibigyan prioridad. Hindi po itong, uh, <laughs> well, ang position ko, may, there is time for charter change, lalo economic provisions, but we have to give priority to these uh, things, no? Uh, infrastructure, energy, uh, inflation, yun yung mga data dapat natin address. Tapos, uh, ease of doing business. Ito ang maghihikayat sa foreign investments and investors to invest to create jobs and opportunities. So, kung ano yung nagawa namin noon, dapat ganun din on a, on a bigger scale.
Sir, doon sa suggestion mo na exit mechanism ah, para hindi laging umaasa sa ayuda, kailangan ba yun ng legislation o dapat yung mga concerned government agency na nagbibigay ng ayuda ang gumawa na lang ng ganong mekanismo?
Well, I think yung ano government agencies uh, should have kanilang programa po yan eh, no? Uh, may programa. Dapat meron tayong endgame, ika nga, exit mechanism.
into something more sustainable and uh, improvement ng ating uh, workforce, no? Uh, Siyempre, sa, ang tingnan natin yung long term, di ba?
Mm.
Hindi po itong short term, dapat long term, uh, hindi uh, livelihood, jobs, again, jobs and opportunities. So, so yan yung dapat na end game natin. Um, again, uh, let me be clear, hindi po ako against sa, ayu- sa ano sa mga ayuda at sa mga programa ngayon, but this should be temporary.
Mm. Mhm.
Again, dapat mag uh, ano to, mag uh, graduate into something that is sustainable, that is long term, uh, so that uh, it can improve also yung ating workforce, yung ating uh, development, makakatulong po.
Mm. Sir, balikan ko lang, yung gagawing hearing, kasi nirefer sa Blue Ribbon Committee yung, yung privilege speech, isasama na rin ba yung reklamo ni, ni o expose ni Senator Bato de la Rosa sa Davao?
I think kasama na yun kasi nagsimula na yung kay Senator De La Rosa, nag-hearing na sila. So this will be part in case magkaroon pa ng hearing uh, kasi natapos nagkaroon na no.
Ah.
Kaya lang ay again, uh, the, the my intent here is not only is not for San Juan, no, per se. It's really uh, for the agencies to uh, to ensure that there will be enough safeguards and mechanisms to make sure that uh, itong mga funds o yung assistance will go to the rightful beneficiaries. Yun naman ang inaano ko rito eh. Na kasi kung nangyayari, again, kung nangyayari ito dito sa sa San Juan, which is Metro Manila, all the more na pwedeng mangyari ito sa mga probinsya.
San Juan.
Naririnig na natin yan eh. Marami tayong information na talagang kinakaltasan, no?
Mm.
Ng barangay, minsan barangay official, o ito, in this case, yung mga tao nila, no? Yung mga leaders nila, yun ang nagkakaltas eh. So, maaring hindi alam ni Mayor, baka hindi niya alam, pero yan ang nangyayari.
Mm. So,